Grabe siyang magsalita, mga masakit siyang magsalita, mga peeps. Lalong-lalo na kapag afam yung ka-L D R mo. Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button and hit nyo rin yung notification bell para at least maging updated kayo if I have a new upload. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So, ayun, let's start na mga pips ha. Bali, limang signs lang ang ibibigay ko kung bakit hindi ka na dapat magparamdam dyan sa ka-L D R mo. Number one, hindi ka na dapat magparamdam sa kanya kapag sinisin ka na lang niya. Hello, think it over, ma hello <laughs> talaga. Think it over mga pips ha. Sino ba namang T A N G A ang kukontak pa sa mapalalaki or mapababaeng ka L D R kung nawawalan na siya ng time sa'yo at kung sinisin ka na lang niya? Kung ikaw ba, gaganahan ka pa bang makipag-communicate sa ka-L D R mo? Number two, kapag sobra ka nang nasasaktan dahil sa kanya. Kumbaga, ito yun ha, may nangyayari talaga itong mga pips ha, kasi may isang viewer ako na, yes, sinusuportahan siya ng ka-L D R niya. Yung ka-L D R niya is afam. Sinusuportahan niya yung babae, pinapaaral niya, basta binabayaran lahat ng monthly bill ng babae. Pero ang problema is sobrang babaero yung afam. So, anong pipiliin mo? Yung masasaktan at masasaktan ka na lang palagi o yung suporta niya? <laughs> Ito, pero depende pa din talaga niyan sa iyo mga pips ha. Kasi nga, nagbibigay lang naman ako ng advice para at least maliwanagan yung mga isipan nyo. <laughs> Kasi nga, nangyari na din sa akin yan dati ha, na, na yun, sinusuportahan din ako. Yun, nalaman ko pala na madami pala <laughs> kami sinuportahan, girl. <laughs> So, let's proceed to number three. Number three is kapag palaging busy sa mga online games.
Anong pipiliin mo? Dota o ako?
Naku, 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 naku. Kumbaga ano lang yan, Dota o ako?
Mas gusto mo, Dota o ako?
<laughs> So, ayun mga pips ha, palagi siyang busy sa online games. Hindi kanya priority. So, you should, you should accept the fact na hindi ikaw yung priority niya at yung priority niya is yung online game na yan.
Kaya, masasabi ko sa iyo mga pips ha, bitaw na. I know, maraming iba, mara-, madami pa din ibang babae na parang, kumbaga, hoping pa din sila, baka ma-hoping nga kayo. Hoping pa din sila na, kumbaga, for now, for now, maybe busy siya sa mga online games na yan. Pero kung hindi naman talaga, walang, walang changes talaga mga pips ha. Palagi siyang busy, yung hindi nga niya makuhang mag-good morning, mag-good night, hindi niya makuhang mag-update sa'yo kasi nga, baga nalulong na siya sa online game mga pips ha. Number four is, kapag wala nang respeto sa'yo. Yes, yung mga six months ha. Six months, sobrang bait niya. Sobrang mag-compliment sa'yo. Sobrang uh, yung baga consistent. Ano yung consistency ng, ng isang ka-L D R mo ha? But then after six months, nawala na siya ng respeto kasi nga meron pala siyang ibang ini-expect. Kasi merong mga lalaki talaga mga pips ha. May mga lalaki na yes, kukunin niya muna yung loob mo sa loob ng six months na yon. Kung talagang bib-, baga, bibigay ka ba sa gusto niya or bibigay ka ba sa gusto niyang mangyari na alam mo na yon, makipag mm, online, alam niyo na. So ayun, baga meron ding mga cases na yung grabe, grabe kanyang i-, uh, I forgot the word. Grabe siyang magsalita, mga masakit siyang magsalita mga pips. Lalong-lalo na kapag afam yung ka-L D R mo. Expect mo na talaga ma na may mga afam. I know, hindi lahat ha. May mga afam na grabe yung pagda-down sa ating mga Pinay. Grabe yung, grabe yung, grabe siyang magsalita. Grabe yung mga negative na sinasabi niya about sa mga. No, pag ganyan, wag mo nang pag-aksayahan ng panahon mga pips. I-block mo na agad. Number five, sa last na tayo, kapag wala na siyang pagbabago, wala nang pagbabago talaga mga pips ha. Like sa sinabi ko na yung babaero, palagi ka na lang nasasaktan dahil sa kanya, palagi nagkakaroon, minsan nagkakaroon ka pa ng anxiety and depression. Nako, seryoso yon ha. Kapag nagkakaroon ka na ng mga ganun dahil sa kanya, no, dapat wag ka nang magparamdam mga pips ha. Wag mong ipilit yung sarili mo sa taong hindi ka naman seseryosohin. And wag mong ipagsiksikan yung sarili mo sa taong hindi naman makontento, di ba? Oh, yeah! So, yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video. And don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?